Uh, pinanganak po ako sa Davao City at nung nag-college naman po ako ay lumipat po ako ng Iloilo City. At kasalukuyan ay nakatira po ako ngayon sa Pavia, Iloilo. Ako po ay isang freelance photographer at editor na nagko-cover po ng events like weddings and birthdays. Um, marami pong nakakilala sa akin dahil po sa wide range po ng social involvement ko from filmmaking to marketing industry. Uh, pero mas kilala po ako bilang Arian. Simula po pagkabata ko ay very active po ang family namin sa church activities sa Roman Catholic. Tinitreat po namin na special day po ang Sundays dahil dun po kami nagpre-prepare para magsimba at nagbabanding po kami pagkatapos ng simba namin. Naging very active po ako na catechist kaya na, nabigyan po ako ng award na Pope Pius the twelfth for Catechist Award. Kita ko po yung mga miyembro po ng Iglesia ni Cristo na hindi pa po sumisikat yung araw ay naglalakad na po sila sa daan patungo po dun sa kanilang kapilya. Nakapormal. Naisip ko po na wala naman sigurong masama kung sasama ako dahil alam ko na hindi naman po maapektuhan ang paniniwala ko at o pananampalataya ko sa Iglesia Katolika. Napaka-solemn po ng kanilang pagsamba, lalong-lalo na po dun po sa kanilang pag-awit o pagkanta ay ramdam na ramdam mo po yung bawat bigkas po nila ng mga salita at kahit po yung mga prayers po nila ay napaka-spontaneous. Sa bawat pakikinig ko po ay tinututukan ko po ang lahat ng sinasabi po ng kanilang ministro. Ang dami niya pong naisasagot sa akin na nagmumula po sa Biblia. Kaya doon po ako natamnan ng pananampalataya sa mga aral na sinasampalatayanan sa loob ng Iglesia ni Cristo. Sinabi po ng aming campus minister na hindi niya po akalain na sa lahat po ng relihiyon na pwede ko pong lipatan, hindi niya po inaasahan na kung bakit sa Iglesia ni Cristo po ako gustong umanib. Uh, sinabi ko po sa kanya kung ano po yung mga paniniwala ko at nasaktan po siya, kaya po siguro dahil po dun sa nararamdaman niya, kaya po nasabi po nila sa akin na na tinatakwil po nila ako kapag uh, naging Kapag umanib po ako sa Iglesia ni Cristo, na hindi na po nila ako kikilalaning kaibigan. At sinabi pa po nila sa akin na nakakahiya daw ako. Sa kabila po ng paghadlang sa akin ng mga pamilya ko at ng mga kaibigan ko, sa lahat po ng mga sinabi nila, nanindigan pa rin po ako na magpatuloy sa pag-anib sa loob ng Iglesia ni Cristo. Hanggang sa makarating na po ang araw po ng pagbabautismo. Hindi po masukat ang kagalakan na naramdaman ko noong January twenty-eight, two thousand sixteen dahil ito po ang araw ng aking bautismo. Lalong-lalo na po sa amin po ng mga freelancers ay napakarami po ng nawalan ng kliyente. Ang iba po sa kanila ay nagpasya na magbago na lang ng kanilang paghahanap buhay. Kaya napakabigat po ng mga bagabag po na dinadala namin sa araw-araw. Subalit dahil sa aking pagka-Iglesia ni Cristo ay hindi ako nawawalan ng pag-asa at inilalaan ko ang aking pagtitiwala sa Panginoong Diyos dahil alam ko na siya ang magkakaloob ng lahat ng aking pangangailangan at siya ang gagabay sa aking pamumuhay. Sa akin pong pamilya at sa lahat po ng aking kakilala, sa mga katulad ko po ng mga freelancers, lalong-lalo na po sa aking pong mga kasamahan sa dati ko pong relihiyon ng Iglesia Katolika, inaanyayahan ko po kayong lahat na magsuri at makinig sa mga aral na sinasampalatayanan sa loob ng Iglesia ni Cristo.